Tara, punta tayo sa Luna, La Union, sa kanilang bayan. Tignan natin kung ano ang makikita sa Luna, La Union, kung ano ang mga magagandang kalikasan na makikita. Maayos naman ang mga daanan dito at ma malilim at mapuno. At malinis ang daanan dito sa Luna, La Union. Dito pala nagdidiskarga ang mga barko na may kargang langis. Kasi nandito ang mga tanker ng mga iba't ibang gasolinahan.
Ito pala yung sentro. Kamukha dito sentro. Lahat pala.
At patuloy tayong magbiyahe papunta sa kanilang da- dagat. Dito daw makikita ang mga bato na iba't ibang uri at iba't ibang hugis, laki. At ang kanilang daanan ay medyo maayos naman itong daanan. At kaunti lang ang dumadaan na sasakyan dito. At magandang dumaan dito, medyo malamig kasi maraming punong kahoy dito sa gilid ng daanan. May ilan-ilang hayop na tumatawid lang dito sa daanan.
Dark blue pala ang mga tricycle nila dito. Oh, may e-bike na sasalubong sa atin. Oh, magpapasagasa yata itong aso na to. Ang bilis nakagilid yung aso.
Aso na. Akala mo may bike. School.
Ayun, tatawid ang mga kambing. Ang dami talagang dumadaan na hayop dito sa gilid ng kalsada.
Six kilometers.
Ayan na yung munisipyo ng Luna, La Union at ang simbahan nila. Halos magkatapat lang sila. At yan ang munisipyo at simbahan. At pagkatapos natin makita ang mga ito ay pupunta tayo sa palengke naman. Ikutan natin ang palengke.
Head northeast on Luna, Banger Road toward Luna Teachers Lane, then turn right. In fifty meters at the roundabout, continue straight onto Back Luna, Balawan Road.
Yan, pasok na tayo sa palengke ng Luna, La Union. Medyo rough road lang ang daanan dito. Malalim pa naman ang butas ngayon ito.
Yan, palabas na tayo sa palengke ng Luna La Union. At isusunod natin na pupunta tayo sa gilid ng dagat. Ayan na, nakikita ko na yung dagat. Banda doon tayo magpapark. Yan na yung dagat, kay ganda ng panahon at ang linis-linis tignan.
Ito na yung sinakyan natin na e-bike. Tara na sa dagat. Tignan natin ang linis-linis. Medyo mabato lang at iba't ibang klaseng bato. May maliliit, banda ron ay medyo malalaki, at banda ron ay may pino pa. Tara na doon. Kay ganda ng tubig, hindi siya gaanong maalon. Ito naman ang buhangin, medyo maliliit siya. At doon banda ron ay medyo malalaki. Kay ganda maligo dito sa dagat. Ang linaw-linaw na ang tubig. Masarap magtampisaw. Ito banda rito, medyo pino ang buhangin. At tara na para maaga tayo makapunta sa ating pupuntahan. Yan ang sinakyan natin na e-trike na may solar. Babay dagat ng Luna La Union. Tara na magbiyahe para mas maaga tayo makarating sa ating bagong destinasyon.
Head southwest. In six hundred meters, turn left onto Luna, Bangor Road.
<laughs>